Ang Batang Bulakbol ni Florida Romero. Nakakainis. Ayoko nang umuwi. Gusto ko na lang maglakwatsa. Ano yun? Parang may sumusunod sa akin. Natatakot ako. Gusto ko nang tumakbo. Nagugutom ako. Ano yun? Mukhang masarap ah. Gusto kong pitasin para kainin. Wow! Mga prutas. Mukhang masarap. Wala namang magagalit siguro kung kukuha ako ng isa. Teka, naku, may kumakaluskos. Naku po! Tulungan niyo ako. Nakakapagod ng tumakbo. Hala, nasan ako? Naliligaw na ako. Ano na ang gagawin ko? Wala man lang katao-tao dito. Di ko na kayang maglakad. Malapit nang dumilim. Hala, magagabi na. Ilang oras na akong naglalakad at tumatakbo. Pero bakit parang paikot-ikot lang ang lugar na to? Asa na ba ako? Pagod na pagod na ako. Nagsisisi na ako. Alam kong mali ang kumuha ng walang paalam. Patawad, pero sana makabalik na ako. Hay nako, ano kaya itong naapakan ko? Nakakaloka. Ay salamat, nakabalik na ako. Ito ang batong palatandaang naapakan ko. Yahoo! Nakabalik na ako. Ang aral dito, una, huwag kang umalis nang wala kang kasama. At ikalawa, matutong magpaalam kung may gustong kunin.